Andito po tayo sa BBH 102 at nag-iihip ng hangin.
Grabe yan.
Ang iba't ibang itsura ng pag-iihip ng hangin. Si Glenn.
Kadi.
Si Kenneth. Si Kenneth ang magaling mang-ihip. Sanay na sanay mang-ihip.
Gago. Bilisan mo ng tubig? Lagyan mo ng tubig?
Ilang lobo na napalobo?
Ayoko pa. Tuloy natin.
Ay, Glenn.
Nasaan yung iba?
Biray. Paano mag-iihip ng lobo, Biray?
Ganito.
<laughs> Ang natatayo ko sa'yo eh.
Ah.
<laughs> Sakit ng tiyan ko. Eh, si Kenneth po, paano mag-ihip si Kenneth?
Ayoko na ito, may laway na. <laughs> Lagyan natin tubig, lagyan natin tubig.
<laughs> Natatayo ko, puta.
Di kaya eh. Tingin pa isa, tingin pa isa.
Nagpalobo may isa?
Ayun na na.
Dalawa na pala mo niyan. Tangina, tibay ni Kenneth eh. Baka maluslos na ka, Kenneth, gago.
Ah, yun ba yun? Dati na ako luslos.
Nakakaluslos yan. <laughs> Gago, gago, tawan sa ng tiyan ko.
Sa dalawa pa lang.
Ayan si Kenneth. Kenneth, paano?
<laughs> Ayoko.
Yun! Umutok!
Bitawan, bitawan, bitawan. Alam mo yung channel? Gagawin. Alam mo yung Kenneth? Hindi mo yung alam, Kenneth? Hindi mo alam yun pag binitaw mo? Hindi mo pa nakakita ng binibitaw mo doon? Alam ko. Astig na.
<laughs> Mga chupars. <laughs>
Baboy mo. Hindi na to.
Tapos si Kenneth.
Hindi talaga kaya?
Si Kenneth.
Oy, Kenneth. Salamat sa pagtulong ha. Kailangan talaga namin yan.
Ang lakas ni Kenneth, nakaibib na naman puta.
Hirap pa sa pagdami. Ha? Bakit? Bakit? Ano sabi? Ba't amoy utot?
Tangina.
Ba't amoy utot? Kaya yun, kaya yun.
Ako lang, utang ina kayo, gago kayo.
Ang baboy. Ang baboy nyo, gagi.